May taglay na halina ang bawat pahina, may pangakong sorpresa sa bawat mambabasa. Sumabat alamin, hiwagay ating tuklasin sa bawat librong bubuklatin. Iba't ibang mundo ang mararating. Alikabok, alikabok, mga tauhan kilalanin. Alikabok, alikabok, bawat aral unawain. Alikabok, alikabok, halika na, alikabok, magbasa. Matuto libarin, pangarap mong kayang abutin.
Ay, nako, Jomel. Ang sabi ko sa'yo, huwag mong hahayaang makalat dito.
Ayos lang yan, La.
Anong ayos lang? Eh, makalat to. Masyado magulo. Hindi maganda ang burara.
Eh, may ginagawa pa po ako eh.
Ay, nako, etong mga librong ito, ha, ilagay doon sa lalagyan. At itong mga maruruming damit na ito, dalhin doon sa labahan. Oh, may tinidor pa.
Huwag po kayo mag-alala, ililigpit ko rin po yan mamaya. Tatapusin ko lang po itong sinusulat ko.
Ano ba yung sinusulat mo?
Eh, maikling kwento po. Ipapadala ko po ito sa dyaryo namin sa eskwelahan.
Maikling kwento? Pabasa nga. Oh, eh bakit ganito? Nakakalito. Bilisan mo, baka abutan tayo. Ang sabi ni Petra kay Juan. Sagot ng lalaki, hindi ko na kaya. Walang tamang pantas. Abay, walang mga panipi't kuwit. Ano ba yan?
Eh, wala po ba, La?
Ay nako, wala. Ayan, o tignan mo, wala. Alam mo, Apo Jomel, dapat tinutulungan mo yung mga magbabasa ng kwento mo. Dapat kailangan gumamit ka ng mga tamang bantas. Ito ang mga tuwirang sinasabi ng tauhan. Dapat nakapaloob sa panipi at nakahiwalay sa ibang bahagi ng pangungusap sa pamamagitan ng kuwit.
Eh, La, alam ko na po yun eh.
Halimbawa, ha?
Bilisan mo, baka abutan tayo. Ang sabi ni Petra kay Juan. Ang bilisan mo, baka abutan tayo, nasa loob ng panipi at nakahiwalay sa ibang bahagi ng pangungusap sa pamamagitan ng kuwit.
Alam ko na nga po yun, La.
Kapag nabaligtad naman ang ayos ng pangungusap, tingnan mo, sagot ng lalaki, hindi ko na kaya. Ang hindi ko na kaya, nasa loob ng panipi. At ang kuwit, inilalagay sa huling salita bago ang panipi.
Si Lola, alam ko na nga po yun eh.
Eh, puro ka alam ko na, alam ko na, eh, ba't di mo ginagawa?
Eh, napapagod po ako eh.
Ay, nako, Jomel, alam mo, walang magagawang mabuti ang katamaran. Kailangan sa lahat ng gagawin mo, maging masinop ka.
Alam ko naman po yun eh.
Oh, puro ka alam ko na, alam ko na. Hala, sige, lagyan mo ng mga panipi't kuwit yung mga kwentong gagawin mo. At pagkatapos, ha, pwede ba? Iligpit mo na lahat ng kahoy dito. Oh, ang dami-dami.
Si Lola naman oh, sunod-sunod ang utos. Para tuloy kayong tiyahin ni Abadeha.
Abadeha?
Yung mabait po na dalagitang inaapi lagi ng kanyang tiyahin na tinutulungan naman ng mga hayop para makaligtas sa tiyahin niya.
Ah, Abadeha! Yung kwentong Cinderella mula sa Cebu.
Oo po! La, ito po yung tiyahin ni Abadeha. Tingnan niyo po, kamukha niyo, mukhang masungit.
Ay, nako ha, hindi ko kamukha yan, hindi ko kamukha yan. At saka hindi naman kita pinagmamalupitan na. Pinapayuhan lamang kita para sa sarili mong kabutihan.
Eh, alam ko naman po yun eh. La, biro lang po. Eh, la, pero kamukha niyo po talaga oh.
Ay, hindi, hindi ako papayag. Hindi ko kamukha yan. Yung mga inutos ko sa'yo, Jomel, gawin mo na lahat yan pagkatapos ng ginagawa mo.
Opo, maya-maya. Tatapusin ko lang po ito sinusulat ko.
Sige, bilisan mo.
Handa na ba sa ating misyon, Detective Kuwit?
Oo, Detective Panipi. Ang misyon natin ay hanapin sa kwento ang mga pangungusap na tuwirang sinasabi ng mga tauhan at ipaloob sila sa panipi at kuwit.
Tama! Ito ay upang madaling maintindihan ang kwento. O, ano pang hinihintay natin? Tayo na! Nakikita ba nakikita ko?
Oo, may sinasabi si Lolo. Kailangan lagyan ng panipi at kuwit.
Lagyan ng panipi at kuwit.
Mainam ang nagbabasa ng aklat, sabi ni Lolo.
Mainam ang nagbabasa ng sabi ni Lolo.
Ito pa ang isa, walang kikilos. Paliwanag ng tatay, tatamlay ang iyong katawan kapag lagi kang puyat.
Ito pa ang isa. Tapusin mo agad ang iyong takdang aralin, sabi ni nanay, para makapaglaro pa kayo ng iyong kapatid. Ayos, Detective Kuwit! Nakita natin ang mga pangungusap na tuwirang sinasabi ng mga tauhan.
At naipaloob natin ang mga ito sa panipi at kuwit. Hindi sila nakalusot sa atin, Detective Panipi.
Wala silang sinabi sa atin. <laughs>
Ang sabihin mo, wala silang wala sa atin. <laughs> Dahil kapag may sinabi sila, siguradong lalagyan natin ng panipi't kuwit.
<laughs>
<laughs>
Ha? Ano? O sige, nandiyan kami. Detective Kuwit, may bago tayong misyon sa kabilang pahina. Tara! Kailangan tayo doon. Tayo na!
Panipi... Kuwit. Panipi... Kuwit.
Ay, ako, Abadeha! Hanapin lahat sila! Ngayon din!
Opo, Chang!
Huwag na huwag kang titigil hanggat hindi mo sila nahanap!
Opo, sabi!
Abadeha, tiya! Ano ba problema?
Ano bang ginagawa nitong bata to? Sino ba to? Ano bang pakialam mo? Pagsabihan mo yan, Abadeha.
Pasensya ka na sa Chang ko, ah. Huwag mo na lang pansinin.
Bakit ba ang sungit ng tiya mo?
Ewan ko, baka masungit ang panahon nung pinanganak siya.
Saka, bakit ba kayo nandito?
Nagsipaglayasan kasi ang mga panipi't kuwit sa libro. Nalito tuloy kami at siguradong pati ang mga mambabasa ay nalito na rin. Halimbawa, tingnan mo, sobra pong pang-aapi sa akin, Chang, sabi ni Abadeha.
Ang sagot ng tiyahin ni Abadeha, yan ang nararapat sa'yo!
At tugon naman ni Abadeha, hindi po ba kayo naawa sa akin?
Ano ba yan, Abadeha? Baka matulungan tayo nitong kutong lupang to. Sabihin mo sa kanya, tulungan tayo ngayon din.
Eh, nawawala lang po yung panipit-kuwit sa mga pangungusap.
Gusto ko nga sanang lagyan ng panipi't kuwit yung libro, kaso lang hindi ko alam kung saan dapat ilagay.
Eh, huwag po kayo mag-alala. Tutulungan ko kayo. Ang tuwirang sinasabi na nagsasalita, eh kailangan nasa loob ng panipi. Ah, ayan. At hinihiwalay naman ang ibang bahagi ng pangungusap sa pamamagitan ng kuwit. O ayan, tapos na po.
Ayos na ba talaga? Are, basahin.
Sobra pong pagpapahirap niyo sa akin, Chang.
Sabi ni Abadeha, sagot naman ng tiyahin ni Abadeha.
Yan ang nararapat sa'yo.
Tugon naman ni Abadeha.
Hindi po ba kayo naawa sa akin? Hindi na nga nakakalitong basahin. Ayos na nga!
Hindi pa ayos yan!
Chang, ayos na po! Salamat, Jomel, ah!
Bakit ba lagi na lang may tumutulong sa'yo? Lagi-lagi na lang! Halika na! Umalis na tayo dito. Ano ba? Ano ba ginagawa mo dyan? Halika na!
Teka, nahulog ang panipi?
Kuwit?
Bakit po kayo may panipit-kuwit sa buhok niyo?
Chang, kayo po ba ang nagtanggal ng panipi't kuwit sa libro? Ginawa niyo po ba to para pahirapan na naman ako?
Ha? Ah, eh, akin na nga yung panipit. Ibig ko sabihin, pang-ipit ko. Halika na! Umalis na tayo!
Alam ba ninyo kung saan ilalagay ang panipi at kuwit sa mga kwentong ito? Ay, Matsing! Hagisan mo naman ako ng saging, oh! Sigaw ni Pagong.
O mga alimango,
Sabi ni Juan Tamad.
magsilangoy kayo at magkita na lang tayo sa bahay, ah. Tumaas ka nga, hindi kita laging tinatamaan.
Sabi ng lalaki sa langit.
Taas! Sige pa! Taas!
<laughs> Ang ganda ng mga palitan ng mga pangungusap ah. At madaling basahin dahil tama ang paggamit ng panipi at kuwit.
Hela, pinagtiyaga ko po yan. Nilagyan ko po ng panipi ang tuwirang sinabi ng nagsasalita. At iniwalay ko naman po ng kuwit ang ibang bahagi ng pangungusap. Hela, basahin ko po.
O, sige nga.
Ito na ang katapusan natin. Sabi ni Petra nang makalapit ang higante. Tugon naman ni Juan, huwag ka sumuko. Mag-isip tayo ng paraan.
Ah, ang galing ng apo ko ah. O di ba mas mabuti yung masinop sa gawain?
Opo, sakala, wala po ba kayo napapansin? Niligpit ko na po yung mga kalat ko.
Aba! Oo nga ah. Malinis ang silid ah. <laughs> Ay, teka ha. Tatapusin kong basahin ito. Ha? <clears throat> Ay, naku, apo, ang Galing mo! Oh, nakakatawa eh! Alam mo, may pag-asa kang maging magaling na manunulat. <laughs>
Eh, Lola, hindi naman po komedya yun eh. Drama po yung sinulat ko eh.
Ha? Ah? Oo nga. Nakakaiyak nga, oo.
Si Lola talaga oh.
Naiyak na nga ako eh. <laughs> Pero alam mo, Jomel, ako, ang galing mo talagang manunulat. Ay, isulat mo kaya yung aking kasaysayan, ha? Jomel! Maganda yung kasaysayan ni Lola.
Eh, Lola, di naman po maganda yun eh.
Ano, bakit?
Kababalaghan po yung kasaysayan niyo eh.
Na! Ikaw talaga! Biro-biro ka lang.